Hi everyone! Welcome back to our vlog. For today's video, ipakita namin ang loob ng Enoshima Shrine. Andyan po yung entrance, malapit na kami sa entrance. At ipakita nyo lang po ang inyong ticket para kayo po ay makapasok. Uh, ang ticket naman po nila is seven hundred yen. So, in Philippines, I think uh, one hundred peso mahigit. Ayan guys. Ayan, nasa loob na kami ng in, ano, elimination. Marami pong tao talaga guys. Ayan si Haponesa nakatayo. Ano naman kaya ang inaantay ni Haponesa? Eh, yung mami niya, syempre. Ako ang taga-video. Siya ang aking model. Model siya ng buhay ko. Kaya yan lang siya guys. Huwag nyo lang po talaga siyang i-focus para hindi siya magagalit. Ayan po si Haponesa, my model in my life. Ayan, papasok din kami dyan guys. Ang ganda talaga. Medyo madilim siya pero tingnan nyo po yung ambience niya. Ang ganda talaga. Nabubulol na tuloy ako. Pasensya na po guys. Hindi kasi ako uh, Tagalog. Bisaya po kasi ang mami ni Haponesa, pero kailangan natin magtagalog para po maintindihan nyo po. At siyempre may mga American ding tumitingin pero mahirap na ang English kaya Tagalog na lang tayo. Sila na lang ang mag-translate. Char. Ayan po guys, tingnan nyo yung view. Kaya enjoy watching po.
Let's go!
Thank you for watching our vlog, guys. See you on our next vlog. Thank you for always supporting us.